Hello guys, good evening. Welcome to my another vlog. Eh, ito guys, ito yun sa Subic. Nandito kami sa Subic. Ayan. Tapos na po yung piyesta sa Subic ay Tagpuan. Wala na pong mga ano dito guys. Yung mga nagtitinda, malinis na po. Kasi tapos na po yung piyesta. Kaya ito lang natira, yung mga banderitas na lang. At saka yung mga nagtitinda. Marami pa rin ano nagtitinda tuwing hapon guys. Yun. Tapos, buti na lang na binuksan na rin yung plaza sa ano, sa Subic. Yan guys, maggagabi na, daming tao. Yan. Yan si Congressman Chico Hun. Yan po. Maganda po yung proyekto na ginawa nila mag, mag-ama, magkapatid. Si Congressman, si Mayor, at saka si Vice Gobernador. Ayan po guys, oh. May bagong fountain na guys, oh. Yan. Ang ganda ng fountain. Ba, nung nakaraan dyan guys, may naliligo mga bata. Mm. Saway yung mga bata naliligo sa fountain dahil sa sobrang init siguro. Gabi. Ayan. Yun, no? Maggagabi na guys. Pero dami dami talagang tao na sa Subic dito dahil sa sobrang ganda na. Ayan po. Yun, may may peryahan pa rin dun. Hindi pa tinanggal. Yun, may ano pa. Ayan. Dito sa palengke guys, sarado na yung iba. Pero sa loob niyan guys, wala pa. Kasi ano, kasi marami pang nagtitinda sa likod sa mga gulayan, isdaan. Yan. Tapos, dito po, andito yung ano guys, yung terminal, binuksan na rin. Ayan na oh. Binuksan na rin yung terminal guys. Yan. Di ko, di ako, di ako makapunta guys kasi nandito si Missus sa loob. Nandito si Missus sa loob. Yan guys. Yan si Missus Ayan oh. Yan. Dito si Missus guys, kumakain pala to eh. Ayan oh. Kahit ganyan-ganyan lang si Missus guys, matakaw pa rin yan. Mm, ano. Tumatawa, may hopya guys, dalawang box. Kunti lang natira.
Oh.
Yan. Pero yun guys, ang ganda talaga ng Subic guys, oh, kasi nga patag dito pero sa gilid guys, daming bundok yun. Ayun oh. Oh, di ba? Pero mas sa unahan naman, mas maraming malalaking bundok din guys, di lang makita kasi malalim masyado. Oh, di ba? Ang ganda no. Yan, dito ganda yung sa Subic, Zambales. Marami namamasyal. Yan. Yan, may kumakain pa rito guys.
Yun oh. Okay guys, bye-bye na guys. Bye-bye na. Yan.